Pag-usapan nga po muna natin, ano po ba ang definition ninyo doon po sa pagiging food poor o yung mahirap na pagkain, pangmahirap?
Opo. Apo. Apo. So, yung food poor po na, uh, yung food poor po, no, o minsan tinatawag din po natin ito na extreme or ultra poor or subsistence poor. Sila po yung mga individual or pamilya na nasa below the poverty threshold.
Apo.
So, kasa-, kasalukuyan nga po, ito po ay base sa estimate ng P S A, yung food threshold natin ay nasa sixty-four pesos kada tao o three hundred twenty pesos kada pamilya sa isang a-, na may limang miyembro kada isang araw. So, ang ibig sabihin po, kap-, apo, kada isang araw po.
Kada isang araw po yan.
So, um, ibig pong sabihin kung ikaw, kung ang isang individual ay or isang pamilya ay, um, mas mababa pa sa sixty-four pesos or three hundred twenty pesos kapag, uh, sa pamilya, sila ay, um, ultra poor or food poor or subsistence poor. So, um, siguro kailangan lang po natin i-qualify kung ano nga ba yung food threshold, no? Paano ba natin, ah, dinetermine o, um, inalam yung sinet yung sixty-four pesos na yon. Kasi po, ito po ay presyo po ito ng raw na ingredients na binili, binili po sa, um, palengke or pinaka, um, um, ano to?
Oo.
Uh, binili, uh, bi-, hindi po to,
Hindi po yan yung kakain, hindi mo na, hindi po yan yung kakainin mo agad.
hindi po kasi ang, ang ano po natin dito, ang, ang premise po natin kasi sa food threshold is ano yung, um, combination ng, uh, mga pagkain na makakapagbigay po ng, uh, nutrient adequate o sapat na sustansya sa pinakamababang paraan at sa pinakamatiid, mat-, matipid na paraan.
Ah. Oo.
So, yung assumption po dito ay lulutuin sa bahay itong, um, presyo na ito.
Oo.
So, hindi po kasama dito yung
Eh, kapag ka lulutuin po yan, ma'am, dadagdag ka sa pambili ng gasol or ng L P G o kung ano man ang ginagamit po sa pangluto at gagamit ka rin ng mga mantika o yun ang marikado o kung ano pa man na pampalasa.
Opo. Yes po, tama po. Opo, opo. Ah, opo. Yes po. Ito po, ah, i-qualify ko po ulit. Yung mga condiments po, katulad po ng, ah, mga pampalasa, asin, at, um, yung mantika, kasama po yun dun sa, um, estimation. Pero, hindi po kasama dito yung pangluto. So, halimbawa, yung tubig or yung, um, um, gasol, hindi po kasama dito kasi nandun po siya sa non-food component ng ating poverty threshold. So, ito po ay presyo lang po ng raw ingredients na binili mo, nalulutuin mo po sa bahay.
Aha. Ayun.
Yun po yung pinakamababang paraan po kasi yun.
Ganito.